Hello guys! And for today's video ay niyaya ako ng friend ko na mag-day off today kasi gusto niyang pumunta sa Avenues. Pumunta na nga kami dito sa Avenues at nag-commute lang kami, sumakay lang kami ng bus papuntang Avenues para maka-minus naman kami ng gasto kasi mahal, ang mahal din ng taxi papuntang Avenues. So sinubukan namin mag-bus. Uh, ang sinakyan namin na bus papuntang Avenues ay A two. A two yung bus number papunta doon. So andito na nga kami guys, lumagpas pa nga kami dahil hindi namin alam kung saan kami bababa. Buti na lang binaba kami dito sa IKEA. Kaya andito na nga kami sa IKEA, papasok na doon sa Avenues. So buti na lang hindi na kami, hindi naman kami naligaw. Dito lang din kami binaba ng bus sa tapat, malapit sa IKEA, papunta na doon sa Avenues. So naglakad lang kami ng konti dito para marating namin itong IKEA at nandito na nga kami guys sa labas ng Avenues. So itong IKEA na to, papasok na ito doon sa Avenues sa entrance. So napakalaki po guys ng Avenues Kuwait. Ito na yung pinakamalaking uh, shopping mall dito sa Kuwait. So on the way na tayo, palakad na tayo papunta doon. So ang ganda ng place na to guys, ang ganda ng view dito sa labas. Kaso nga lang ngayon ay medyo mainit na yung panahon, kaya dali-dali na kaming papunta doon kasi mainit na. Mainit na dito sa Kuwait. Super na mainit na. So nakita namin itong IKEA seventy percent discount pero hindi kami diyan pumunta. So andito na kami sa entrance, papasok sa loob ng Avenues. So, kung nakikita niyo, the Avenues nakalagay dyan. So bago ka makapunta dito, pakapasok sa entrance ng Avenues ay nilalagay muna yung bag nyo doon sa machine at chine-check nila. So after that, nang na-check na, ay andito na nga kami finally sa loob. So pumunta kami dito sa Avenues kasi yung kasama ko ay gusto niyang mamili ng mga chocolate at iba pa kasi magpapakargo siya kasi uwi siya next month sa Pinas. So ito na yung time na magandang mamili kasi nga naka, naka-sale ngayon ang Avenue, ang Carrefour. So Carrefour. So maganda mamili ngayon kasi naka-sale sila at seventeen years anniversary yata ng Carrefour ngayon kaya mga mura yung mga paninda nila. So habang nandito pa kami sa labas, sa loob ng Avenues ay ang ganda ng ambience ng lugar na to kasi nakaka-relax talaga. Ang dami mo makikitang mga tao dito, iba't ibang lahi at ang dami-daming magagandang uh, um, pamilihan dito at mga branded, diba? So napakahaba po nito, napakahaba po, napakalaki ng mall na to. Kaya san, pag dumadaan ka dito o nasa loob ka ay talagang mawiwindang ka sa laki. So by the way, andito na nga kami guys sa loob ng Carrefour. So ayan na nga, ang daming tao dito. So ito na yung pinakamalaking Carrefour dito sa Kuwait, itong Avenues branch. Kaya kung gusto nyong pumunta dito at mamili ng mga, uh, mga gamit na pangkargo nyo o, at iba pa, ay napakaganda po talagang mamili dito sa Avenues kasi napakalaki ng place na to. Ang dami mong pagpipilian, lahat, lahat ng gusto mo makikita mo na dito. So andito na kami guys, namimili kami ngayon ng, uh, ng chocolate kasi magpapakargo nga itong friend ko ay ng, ng itong friend ko at naghahanap siya ng murang chocolate. So eto na yung mga nakita namin, may mga Galaxy, may at, at iba pang mga chocolate nandito na. So hinahanap namin yung mga murang chocolate kasi yun nga yung sinadya namin dito ay naghahanap kami ng murang chocolate para pandagdag sa cargo na friend ko. So meron kaming nakisa, nakita ditong Galaxy na ito.
Hinahanap namin yung Galaxy na dalawang malalaki, naka-sale siya, around three dinar half lang yata yon. So meron ditong M and M's, nagkakahalaga lang yan ng eight hundred ninety fils dalawa. So kumuha na din dyan yung kaibigan ko ng M and M's. At maghahanap pa kami dito ng maraming chocolate. Habang kami ay naghahanap dito ng maraming chocolate na
Nadaanan namin guys itong mga sale na mga towel at saka mga bedsheet. So ang ganda guys kasi nine hundred fils lang yung isa na towel. So napakaganda ng quality kasi cotton siya. So kumuha na din kami dito kasi saan ka pa nine hundred ninety fils, sabihin mo one K D tag isa. So malalaki ito siya. So maganda yung quality. So kumuha kami dito ng dalawang towel kasi maganda din siya na pandagdag sa cargo. So kumuha na yung friend ko ng dalawa. Ito naman yung mga bedsheet guys. Napakaganda ng bedsheet na to. Promise, ang ganda ng tela. Cotton, one hundred percent cotton siya. Napakamura. Ang dami-dami mong pagpipilian dito na bedsheet guys. Napakamura. May dinar sa Bamia, may dinar nose, may dinar ruba. So ikaw na lang yung mamimili kung ano yung gusto mo doon sa tatlo na yon. So ito yung isa namin na kumuha kami dito ng single na dalawa at doon na double at saka yung king size. So yung king size guys ay tag three K D. Yung double is one dinar seven hundred at yung single naman ay one dinar ruba. So ayan na nga guys yung nakuha namin na pamili namin. So nag-ikot pa kami dito at talagang iikutin namin itong, uh,
Carrefour Avenues kasi minsan lang kami pumunta dito. So ayun na nga, ang daming tao dito, ang daming nakasale na marami pang iba't ibang bagay na nakasale dito. So napakaganda din nito guys, itong lutuan. Tingnan nyo naman, napakasosyal, di ba? Ang ganda. Nasa twenty to nine, twenty to nine hundred fils lang yan na apat na pirasong lut-, uh, lutuan yan. Napakaganda. Ito namang isa ay para siyang Korean style. Pero ang mahal niyan guys. Alam niyo kung magkano yan? Oh, yun. thirty-nine yata yun. So meron din iba't ibang mga lutuan dito. Mga casserole. Um, basta, ang dami mong makikita dito na magaganda talaga. Kung ikaw naman ay gusto ng luggage, ang ganda ng mga luggage nila dito guys. May tag fourteen dinar at nineteen dinar. Promise guys, ang ganda ng quality ng luggage dito sa Avenues. Kasi pag umuwi din ako, dito ako namimili ng luggage dito sa Avenues. So ito yung hinahanap pa namin dito. The most important thing, itong tape na to. Kasi yan yung uh, gagamitin namin sa karton na pangkargo namin. Kasi syempre, ikaw yung magtitape, ikaw yung gagawa, di ba? So dalawa, kumuha kami dyan ng tape. So ito naman yung mga biskwit dito na napakamura. Di, uh, kumuha na din kami dyan kasi pagkakataon na namin bumili ng Oreo na tag nus dinar, san ka pa? So ito yung sinasabi ko sa inyo guys, so nus dinar lang isa yan. Hindi mo na kailangan ilagay sa plastic yung lahat ng pinamili mo dahil dito namin ilalagay. Kasi napakagandang gamitin yan at napakatibay. At napakaganda din iuwi ito sa Pilipinas guys. Napakaganda ng quality niya. So ayun na nga, kumuha na kami ng lalagayan namin ng mga pinamili namin kasi ayaw namin ilagay sa plat- plastic. So dito na lang namin ilagay. So maganda, di ba? Ang gandang tingnan, napaka-social tingnan. So yun lang, dito na kami ngayon sa cashier guys para magbayad. At uh, after nito ay pupunta naman kami, maghanap na naman kami kung ano pa yung pwede namin uh, bilhin dito na nandito sa Avenues guys. So andito na nga guys, nandito na kami sa cashier. So nailagay na namin lahat ng pinamili namin dito sa bag na binili namin. Di ba ang ganda, napaka-social. So yan na yung pinamili namin guys. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung vlog ko. And please don't forget to like and share my video and paki-follow na din po ako. Maraming salamat and God bless. See you my next vlog guys. Thank you. Bye-bye.